Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng P T V four, Just In. Ako, Bicol Party List Representative is Elizaldy Co formally filed his irrevocable resignation as congressman, courtesy of course office. Oh, ito. So, inattach nila dito yung sulat. House of Representatives sa office. Galing ito sa office ni Honorable Elizaldy Co. twenty-nine September twenty twenty-eight. House of Representatives, Batasan Hills. Attention, Honorable Faustino G. D. the third, Speaker of the Lower House. Uh, Honorable Jonathan Clemente Abalos, Chairperson, uh, Committee on Ethics and Privilege, Re or Subject. Resignation letter and reply to the twenty-two September twenty twenty-five letter complaint. Greetings! <laughs> May greetings pa siya. Tingnan natin, masyadong maliit. Tingnan ko ako mabasa ko. On account, excuse me. Yan na. On account of the real, direct, grave, and imminent threat to the lives of my family members and me, and the evident denial of my right to due process of law, I am constrained to tender with immediate effect my irrevocable resignation as member of the House of Representatives. The Ako Bicol Party List will inform your good office of the nominee who will take my place in the House of Representatives. I also take this opportunity to respond to the twenty-two, twenty-two September twenty twenty-five letter complaint filed by Representative Tobias Tobias Tiangco that the corresponding penalties, sanctions be imposed upon me on account of the accusations he made against me. I will respond to each of these baseless accusations. Ano pa? Uh, first, uh, so medyo, bakit mo pa sasagutin yung mga akusasyon ni Congressman Tiangco, mag-resign ka naman lang eh. <laughs> Oh, so, ito, ma- mahaba-haba itong paliwanag niya. Hindi ko na lang basahin. Ah, so, dito na tayo sa, ano ba ito? La. In the event, dito na tayo sa last, uh, ano niya. In any event, I am reserving my right to address the sham and baseless accusations made by Re- Representative Tiangco at the appropriate time and before the appropriate forum. Kailan? Uwi ka sa Pilipinas? Nasaan ka ba? In the light of my irrevocable resignation, I will make the necessary arrangements for my office at the Batasang Pambansa to be cleared of my personal <laughs> belongings in order that the substitute nominee of Ako Bicol Party List may seamlessly transition into her or his role as a representative. Signed, Elizaldy Co. Okay, so anong masasabi natin? Maalala ko si V P Sara. Anong sabi niya? Ang gaba, dili magsaba. <laughs> Oh. Plinano nila na tanggalin si V P Sara as Vice President through impeachment. O, sino ang unang natanggal? <laughs> Speaker, wala na. <laughs> Ordinary congressman na lang. Zaldy Co, resigned na. Oh. Yan. Ang gaba, dili magsaba. Oh. Anong sabi ni V P Sara? Dalawa lang ang nagkokontrol ng budget sa Pilipinas, si Martin Romualdez at Zaldy Co. Yan na. Oh, so, is this for real? Ako, opinion ko lang ito ha. Naniniwala ako sa ano bang akusasyon, no, pananaw, opinion ba ni Congressman Barzaga na lahat nito is ano lang, hmm, ma- palabas. So, palabas lang, sabi ni ano, uh, Congressman Kiko Barzaga. Yung direktiba ng Kamara na uwi ka after ten days, so September twenty-nine. Tama. Ngayon, yung deadline na pagbalik niya, noon pa sinabi niya na magre-resign ako kung pilitin niyo ako.
O, nag-resign nga. Eh, nasaan ngayon si Zaldy Co? Kung tama yung mga reports, to, reports lang ito ng mga netizens, nakita nila yung flight details ni Zaldy Co. Nasa Madrid, Spain daw ngayon na napapabalita na mayroong resort ni dating Speaker Martin Romualdez doon. I don't know how true. <laughs> So, kahit anong talagang kasama na sa script na hindi babalik si Zaldy Co dito. <coughs> Yung ginagawa ngayon na nilaglag na nila, nirecommend ng sampahan ng kaso. Sa tingin ko, kasama lahat yan sa plano para maipalabas na, oh, yun, wala kaming sinasanto. Zaldy Co, wala na yan. Hmm. Maniwala na lang ako, paulit-ulit kong sinasabi, kung ang Philippine government, after this, itong resignation niya, kung ipa-cancel nila ang passport. Meron pa yung pahayag ng D O J, nire-request na daw nila sa Interpol blue notice. Anong magawa ng blue notice? Minomonitor mo lang yan. Kung magawa nila kagaya ng ginawa nila kay ex-congressman Teves, yan, maniwala ko, totohanan. I-cancel ang passport. So, hindi na siya makagalaw. Kay undesirable alien na siya. Then, red notice ng uh, red notice ng uh, Interpol, madali na siyang huliin. Pag makabalik dito, anong mangyari? Eh, yung sinasabi ni Mayor Magalong na may utak, although hindi niya sinasabi, eh, sinabi na na ni Senator Escudero, anong mangyari sa utak? Ay di, madidiin. Kaya, good luck, uh, Congressman, ex-Congressman Zaldy Co, sa iyong bagong kabanata sa iyong buhay. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.